Hindi mo kaka... Wow, my God. Bro! Ito yung kasama niya, bro. Ito yung kasama niya. Oh. Oo nga, bro.
Tik-tik lang ang walang ganti.
Ingat lang tayo.
Ibabaw ng puno.
So ayan mga idol, no. Nandito na naman tayo. Hahanapin at hahanapin natin yung mga salot sa daan dito. Marami na silang na huli dito. Nahawaan nila. So ngayon, di na tayo magkumpiyansa, bro.
Silip-silipin natin yung mga punuan ng mga lubi.
Kaya nga.
Mag ano lang, marunong sila mag ano bro, no? Magtatago talaga, nagtatago.
Oo.
Kumbaga, ginagamit nila yung yung isip nila.
Oh, tingnan nyo mga idol, oh. Puno ng kawayan.
Uubusin natin sila dito bro.
Grabe.
Para pag maubos natin yung mga tik-tik dito sa area na to, lilipat na naman tayo ng ibang lugar.
Oo. Oh. Natak na tayo ng bubuyog, bro.
Oo, kanina pa yan.
Oo. Grabe talaga ang mga salot sa daan. Oo.
Alerto lang talaga palagi.
Sa mga taas ng puno ng kawayan, bro.
Wow! My God!
Ay, nandyan lang pala siya. Akala ko nandyan sa likuran.
Hindi ko napansin bro. Na andyan pala sa gilid ng kawayan nakatago.
Bro, yun yung may kapa, bro.
Oo nga bro, may suot siyang kapa oh.
Yan yung pinakamalakas sa kanila, bro. Mag-ingat ka. Yan yung pinakamalakas.
Sige, lapit. Wow. Bro.
Mas malakas yan kaysa dun sa dalawang nahuli mo.
Bro, dalawa tayo bro. Ito yung pinakamalakas na ano. Wow. Ito yung nang agaw ng kapa. Gi.
Hmm.
Kidlat. Wow. Gi, akyat.
May katanggol-tanggol pa.
Gi. Gi.
Bakit pang magkaumod-umod.
Baka may kasama yan dito bro. Dito siya nagtago oh.
Ito yung pinakamalakas sa kanila, yung may kapa, may braga na kulay green.
Akala mo siguro natatakot kami sa kapa mo. Matagal na yang sirado. Sige.
Matag matagal na palang sarado yung kapa, bro.
Oo.
Tagal na nun. Wala pang ano yun, wala pang pandemic yun.
Oo.
Uy. Bakit ka mahilig dumaan sa mga mahirap na
Oo, ayun bro, ayun, ayun. Sige. Sige, sige. Takbo. Hindi ka rin makakalayo. Oo, ayun. Sige. Takbo. Hindi kami natatakot. Hindi ka namin titigilan. Mahilig kang mag ano sa daan ha. Sige.
Dito. Dito mga idol. Andito yung ano. Wow. Wow, ayun, andito bro. Oh, andito, andito. Oh, sige. Takbo. Akala na, akala mo siguro natatakot kami.
Ingat ka lang.
Oh.
Ay, nagtatawag ng kasama.
Nagtawag ng kasama. Mag-ingat ka bro.
Ng kasama.
Mag-ingat tayo. Wow. Ayun. Huwag kang magkumpiyansa bro.
Ha?
Huwag kang magkumpiyansahan. Andyan lang yun. Andyan lang yun.
Dito bro, nandito.
Oh, ayun, ayun, ayun. Yun.
Nahirapan ko umakyat.
Hmm. Hirapan umakyat. Eh, na, natamaan na yun bro. Medyo nahina na.
Medyo napagod na rin ako sa takbuhan kanina. So, mahuhuli pa rin natin yan bro dahil
Siguro yung dalawa na huli natin, alaga niya yun.
siguro
Oh. Yung dalawang alaga mo, nahuli na namin kanina. Yun oh, ayun oh. Kung matapang ka, lumapit ka. Hindi ka makakawala. Wow, yun, tumalon. Kung matapang ka, lumapit ka. Hindi ka na makakawala. May nakuha na kaming bato sa kasama mo. May nakuha na kaming bato sa kasama mo.
Yun.
Uy.
Wow.
Nagbabato bro, nagbabato. Medyo alanganin din siyang susugod sa atin.
Hindi yan susugod bro.
Parang kahit malakas siya, parang may pagdadalawang isip din siyang umatake. Baka madali rin siya.
Kaya nga.
Nag-iingat rin siya.
Hindi yan makakalayo sa atin bro kasi andito ang dalawang bato na nakuha natin sa kasama niya kanina. Siguro gusto niyang kunin yun. Huwag mong ilabas yun bro.
Hindi ko bibigay sa kanya yun.
Itago mo talaga yan. Huwag tayo magkumpiyansa sa paligid. Wow. Ayun, ayun. Ang daming aso. Ayun bro. Ha. Ayun oh, tumakbo. Ayun, ayun. Ayun sa taas, ayun. Ayun oh, ayun oh, ayun. Hmm. Ayan, ayan.
Saan tayo?
Hindi mo kaka... Wow, my God. Bro! Ito yung kasama niya bro.
Ano?
Ito yung kasama niya. Oh. Ito yung kasama niya. May kasama siya.
Ah, may kasama.
Oh. Ayan oh.
Uy. Andito na naman yung baka.
Wow. Oh. Ayun yung kasama niya guys. Ayan oh. Patay. Atras bro, atras bro. Napakatapang bro.
Napakatapang bro. Napakatapang. Ayun, nanin. Oh, tumitirik yung mata. Tumitirik yung mata bro. Tumitirik yung mata, oh, napakatapang oh. Ayun. Ayun bro, ayun, ayun, ayun. Bro. Andun. Huwag kang makialam dito ha. Ha? Saan? Wala, wala. Oh, oh, may kamay. May kamay. Oh. Oh. Wala. May mga... Oh, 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 us, us. Wala. Lumipat, lumipat. Lumipat bro. Lumipat. Dito. Lumipat.
Oh, oh. Oh. Dito. Dito. Saan ba yun? Saan? Biglang nawala bro. Biglang nawala mga idol. Oh, ayun. Ayun, ayun, ayun. Diyan ka bro. Wala. Saan ba yun? Oh, ayun. Huli na. Ha. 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 Oh, bay, ingat bro. Ingat bro. Ingat bro. Oh. Itago mo yan. Kapa. Ah. Ta. Ha. Oh. Gi. Hmm. Hmm. Uy. Itago mo yan kapa bro. Hmm. Ha. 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 Ta, ta. Wow. Tara bro, atas bro. Marami sila dito bro. Marami na sila dito. Marami sila dito bro. Wow. Atras. Atras bro. Tara, tara, tara. Marami sila dito. May mga kasama sila doon. Ayun guys, may mga kasama sila doon.
Bro, bro.
Tara, tara. Bro.
Baka may marami pang tik-tik doon. Puntahan natin yung may, may maraming aso.
Ha?
Nandun, nandun, nandun. May maraming aso, nandun banda.
Tara, tara. Tara, tara.
Pabalikan lang natin to. Tara.
Tara, tara. Tara.
Oh, bitin. May ahas bro. Ayan oh, may aso. May ahas mga idol. Ahas. Oh, huwag kang magkumpiyansa. Oh. Yan oh. Yan, may ahas. Ahas. Ayan oh. Tingnan nyo. Tatago. Ayan. Tara, tara, tara.